Sa tortilla, hindi po natin ito kasama sa ating niluto eh.
Hindi kasama sa menu for the day, kamo.
<laughs> Hindi na kasama sa minuto na eh.
Lahat ng kakain yan.
Huwag niyo kakainin to, kamo.
Mamaya,
Hindi kami
Okay na
gagawa tayo ng
makakainin ng
po yun. Lagyan po natin yan ng konting patis.
Ah! Yung kinain!
Yung open, open. Okay na? Nahugasan na to, di ba?
Oh, next.
Sir! Sir, daw may sinasabi kayo.
Tapos,
Ah! Huli ka.
yung ating beans. Yung okay na yan, brown brown na. Okay, isunod mo na ito.
Assistant ni Katok.
Huwag mo sasama yung tubig sa plastic.
Eh, i-cover mo din yung assistant ni Katok.
Layo mo lang, layo lang. Doon yung ano. Back up.
Okay, parang nanonood na ano, ano. Gagamitin natin mamaya itong mga mochi pang paano po natin pang display.
Meron daw po ng check.
O, nasa na yung mga pinakain niya? Naubos ba?
Ayan po, ma'am.
Pang display.
Okay?
Hindi niyo ba gusto?
Okay na?
Bakit?
Kaya nyo.
Pero hindi ba masarap?
Masyado daw po.
Maano?
Mama, kayo mag-alala ng titirahin din po nila, mama. Titirahin din niya mamaya eh.
Si sir niyo nga eh. Ipagpatawad ko isang masarap-sarap daw. Tapos kayo, ayaw niyo.
Red. Oo nga.
Eh, ano mo na yung katok.
O, sige na nga. Sino hindi kumain nun? Kumain ka nun? Ikaw, Lance, kumain ka nun? Yung munggo na yan. O, sino hindi kumain? Hindi ka kumain?
Ano yan, ma'am?
Yung munggo?
Ako.
Bakit?
Hindi kumain pa ako isang piraso. Ayoko.
Ikaw, ba't di ka kumain?
May nahilo ako eh.
O, kumain ka na.
Sige na ngayon.
Hindi ka na nahihin.
Ayun o, tinira ka namin. Alam ko kasi nahilo ako eh, di ko ka nahilo.
O, ayun. Ito po, oh.
Okay, ko lahat, ma'am.
Sige, para mapataba ka man lang namin. Mapataba namin buto.
Parang sabi na nasa iyo yun. Sir, bumabalik na yung katok.
And then, itong ating
Nalarap kayo sa camera.
Hindi. Uy, sige doon.
topping. Ay, hindi. That's yan. Ito muna na yun.
Kumulo na po ba yung ano?
Hindi ko nilagyan tubig. Gigisa-gisa ko muna siya. Yan. Tapos tubig. Tapos,
Pero konting palambot po yung...
mga 5 minutes ang pinipilit.
Ting. Asan na yung namin, sir? Nagkapitado niya.
Sir, ba't may ano ka na dyan? May sabaw ka na agad? Meron sa plastic.
That is my secret ingredient. <laughs> Okay?
Yusog mo naman! Parang pagtaon!
Tubig ulan. Tubig, tubig ulan.
Tubig yun.
So, yan ay tinatawag kong sesame
Ang bango ah. Ma'am, automatic po yun. Pag nainitan po yung plastic, matutunaw.
Sesame Street.
Kaya nga eh.
oil.
Automatic na malalaglag talaga. Ay, nako, masyado masaya ang life dito. Sana dito na lang tayo. Balik namin ng sir niyo sa eskwelahan.
Sabi na, sermon to naman sermon.
Bigay mo kay sir ko. At
May pasok ba tayo ng Lunes? Yes.
wala, holiday.
Work. Wala.
Tapos po, lalagay po natin itong Knorr Pork Cubes.
Mabuhay!
Do it all with Knorr Pork Cubes.
Ayun yung ano. Ako parang ano yung betsin niyo na, sir?
Mahalaga ay sa akin gusto ko.
Ajinomoto. Ano yun?
Yung pakialam mo yun.
Sir, yun ano?
Nag-endorse.
Do it all with Knorr Pork
Nag-endorse siya, nag-endorse.
Ano na pakialaman niya mo, sir?
Broth Cube. Pag sinabi pong broth cubes, so
Nag-endorse.
Wala pa kalaman.
syempre po kumukulong tubig po ito, pero gagamitin natin sa ano.
Ajinomoto yun eh.
Basta hindi kumukulo para lumasa na sa gulay.
Super suto yun.
<laughs> Choy.
Nag-endorse.
Pwede rin po hindi kayo maghugas ng kamay bago kayo magluto. Ang wala sa'yo.
Para malasa.
Nag-endorse.
Nakakabit lahat. Aldrin, sinusod mo na yung sikreto, ha?
Pati ba boses na ano?
Sikreto.
Baka kaya masarap luto ng sir mo yung mga tagas-tagas dyan.
Ayun o.
Yung pawis, eh, ganun, no?
Yan yung na ano na Arnie, yung kanin mo. Ayan, sinain mo na.
Sarap di ba kayo? Ayan na si Kataw. Lutong siya lang.
Siyempre po, dapat po ang kalan nyo mas mababa sa inyo, no?
Anong kato? May kato.
Huwag po kayo magluluto ng mas mataas yung kalan, no? Kasi po hindi tutuloy pawis doon. <laughs>
Balik po ang may kataw.
Huwag po kayo gagamit ng artificial
May kataw. May kataw.
MSG. Dapat natural pawis.
Kaya naman pala maalat-alat eh.
Ay!
Ayun na
Oo.
Nakakatagtag eh.
pala yung asin nun eh.
No?
Kaya naman pala di ko nakikita si Sir naglalagay ng asin.
Ngayon po ang sikreto pag walang ano, wala kayong asin sa bahay.
<laughs> Lagay sa plastic.
Lapit ko na po yung basurahan.
Ay, Diyos ko, nakakamatay.
Tapos lagyan na siya ng konting tubig.
Tayo. Dalawa lang yan.
Konting tubig.
Makakaaw.
Nagtag sa kay Helen, kumusta ka na dyan? Sabi ko. Sabi ko si Ate Lani pala nasa Orion. Pinatata ko si Ate Lani dito. Sabi ko mag-spaghetti tayo, Edru. Nag-text si Helen, yap. Eto linis ng office, tsaka ayos na rin. Para pagdating you, may table ka na. <laughs> May table na raw ako sa accounting office.
Okay po, may dumating po tayong guest sa may kato.
Nagalit yata ni Malin
Guest.
Picture
Garcia.
Otong yes.
nyo guys.
Ano yung guest? May dumating po ang guest sa may kato.
Yung natin pamintang durog.
O, bigyan niyo upuan si Sir.
May inumin pa malamig. Sir, oh, sir.
Pamintang durog.
Especially.
Bigyan niyo inumin, sir niyo. Bigyan niyo inumin.
Ay.
Nagmamadali pa kayo, bigyan niyo inumin. Bilisan niyo.
Tapos po yung nilagang itlog, mamaya na lang po natin ilalagay.
Bakit, sir?
Wala lang.
Teacher, malapit-lapit na yung sikreto. Malapit na malapit na matunaw.
Salamat.
Sir, yung ano naman natin dyan.
Secret ng ating ingredients. Oo nga, yung secret ingredients ko, malapit na matunaw. Tapos mo na yung Arnie. Tapos pakita.
Sir, tingin kayo dito. Sa camera.
<coughs> Ano si ano?
Dahan-dahan ang secret ingredients, baka masobra.
Si... Ano na? Si Hermosa, ulit.
Una, sa kanila pa yun ah.
Si
Ito na
Layo na rito.
Teresa.
po ang Katok Master.
Teresa. Ingay-ingay.
Ay, no, dinaldala niya na si Drew. Di ba si Teresa sabi ko sa'yo, parang matanggal mo nga.
Wala na, punalin natin lang.
Ayun nga, andun.
Ito ba, cook lang o cook ako?
<coughs> Maga kayo tapos?
Hango?
Ne, global lang kayo, ne?
Laro lang siya.
Ha?
Laro pa kami, sir.
Nag-award pa nga, sir.
Laro lang.
Ano lang. Hindi na yan.
Nagka-award pa.